Patay sa pamamaril ang isang barangay captain sa Batangas. Tetestigo sana ang nasabing biktima laban sa suspendidong alkalde ng Mataas na Kahoy. Narito po ang report. Sa car wash na ito sa Mataas na Kahoy, Batangas, araw-araw kinukuha ni Kapitan Jacinto Gardiola ang kanyang sasakyan bago pumasok sa trabaho. At kanina ngang alas sais ng umaga, dito rin siya pinagbabaril ng dalawang lalaki. Retiradong sundalo at armado ang barangay captain kaya nagawa pa niyang makaganti sa mga bumaril sa kanya.
Nakita ko po nung paglabas ko may ah, ano, may dalawang nakaano po diyan, naka bulagta. Yung isa po buhay pa. Nagapang pa diyan. Tapos po nung kuwan, nung siya'y mamamatay na, nakita ko po umiga na laang.
Dead on arrival si Gardiola sa ospital. Nakilala naman ang nasawing gunman na si Pedro Magracia, hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Syndicate. Arestado naman sa follow-up operation ang isang Manuel Caringas na nagsilbing lookout. Tumangging humarap sa kamera ang pamilya ng biktima. Pero tingin nila politika ang motibo sa pamamaslang. Ayon sa acting mayor na si Henry Lucky, nakatakda sanang tumistigo si Gardiola ngayong araw. Kaugnayan ng pagtatago sa batas ng suspended na mayor ng Mataas na Kahoy na si Jay Ilagan. Kamakailan lang sumuko si Ilagan para linisin daw ang pangalan niya sa kasong rape at human trafficking sa Ormoc.
So walang magiging ibang angle dyan, kundi politically motivated. Kami, siya ang aking magiging witness sa kasong isinampa sa akin na usurpation.
Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa krimen.
Hindi sir nawawala yung ah, idea na na yan ho ay ang pinagmulan ay politically motivated. Hindi ho nawawala yun. Pero kumbaga ho, ah, subject for investigation po lahat ng subject subject for investigation po lahat para ho mapaliwa, para ho lumabas kung ano talaga ho ang ano ho talaga ang ano ang nangyari.
Umaaksyon, Erwin Tulfo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.